Sa bawat panganib, kailangan natin ng mga bayani upang mailigtas tayo. Ngunit hindi lang mga tao ang nakakapagligtas sa atin dahil may mga hayop din na nakikipagsapalaran upang protektahan ang kanilang mga mahal sa buhay. Ang mga hayop na to ay tunay na bayani at ang kanilang mga kwento ng kabayanihan ay dapat tayong bigyan ng inspirasyon. Kaya sa video na to, ating panoorin ang ilan sa mga bayaning hayop na nagpapakita ng katapangan at pagmamahal sa kanilang kapwa at mga amo kahit sa gitna ng panganib. Patuloy ang pagsunod ng asong ito sa batang babae na nagbibisikleta. Ramdam ang takot at kaba sa panganib na ipinapakita ng aso. At nang magtangka na itong umatake sa kanya, biglang dumating ang kanyang bayaning tagapagligtas. Ang isang mapayapang umaga ng pamilyang ito ay nabalot ng pangamba at panganib nang bisitahin sila ng isang makamandag na ahas. Laking pasalamat nila at hindi sila pinabayaan ng kanilang tagapagligtas na aso. Agad sumaklolo ang asong ito para ipagtanggol ang kanyang amo laban sa dalawang holdupper. At dahil sa ginawang kabayanihan niya, nabigo ang hindi magandang balak ng mga masasamang taong ito. Isang matapang na kaibigan ang kailangan natin tulad ng asong ito. Kahit mas malaki sa kanya ang moose, walang takot itong umatake para ipagtanggol ang kanyang amo. Nakutuban agad ng alaga nilang German Shepherd ang nabigong tangkang pag-atake ng bull na to sa kanilang anak na bata. Hanggat kasama nila ang asong ito, siguradong pakiramdam nila na lagi silang ligtas. Walang kamalay-malay ang babaeng ito habang natutulog. Pinasok na pala ang kanilang bahay ng isang dambuhalang oso. Mabuti na lang talaga at alerto ang dalawa nilang alagang aso at naitaboy nila ito kahit hindi hamak na mas malaki sa kanila ang mapanganib na hayop. Sinuwag ng baka na to ang kotse para iligtas ang aso dahil kung hindi niya to ginawa, baka nasagasaan at napahamak na to. Hinabol ang lalaking ito ng isang agresibong fox pero hindi umubra ang katapangan nito sa asong handang ibuwis ang kanilang buhay para maprotektahan lang ang kanilang mga mahal sa buhay. Isang gutom na gutom at napaka-agresibong cougar ang magtatangka sanang pasukin ang kanilang bakuran. Subalit nabigo ito dahil yan sa dalawang bayaning aso na alaga nila. Masasaksihan natin ang kabayanihan na ginawa ng isang aso nang pasukin ng magnanakaw ang convenience store na to. Nagulat at hindi niya inasahan ang pag-atake ng aso at kumaripas na lang ito sa takbo.
Dahil sa gutom ng ostrich, nagawa nitong atakihin ang nangangalaga sa kanila. Mabuti na lang, pumagitan ng kangaroo na to para umawat sa gulo. Hindi makapaniwala ang may-ari ng pusang ito nang panoorin nila ang C C T V footage ng pagprotekta ng kanilang bayaning pusa laban sa tatlong kayote nang magtangka sanang pasukin ng kanilang bahay. Nagpakita ito ng katapangan kahit alam niyang dehado siya sa kanyang mga kalaban. Kahit hindi kalakihan ng mga French Bulldog na aso, kargado naman ito ng kumpiyansa at tapang, kaya hindi umubra ang laki ng oso na to na muntik nang makapasok sa kanilang bahay. Ang mga pusa ay kilalang napakatapang na mga hayop kahit na hindi sila gaanong kalaki. Ngunit ibahin mo ang pusa na to nang magtangkang lumapit ang dalawang buhaya sa kanyang mga amo. Humarang ito na parang siga sa kanto at nagawa pang kotongan ng isang buhaya para mapatras ito. Nakutuban agad ng alaga nilang pusa ang masamang balak ng fox na to, kaya agad niya itong itinaboy. Ito si Casper, isa siyang turuan na aso para magbantay ng mga hayop sa isang farm. Isang araw, habang ginagampanan niya ang kanyang tungkulin, nagtaka sila dahil hindi ito umuwi. Dalawang araw ang nakalipas. Siya ay biglang dumating, nasugatan at walang buntot. Kinabukasan, natuklasan ng may-ari ng farm ang walong kayote na walang buhay. Lumalabas, kaya pala hindi agad nakauwi si Casper dahil nakipaglaban ito sa mga kayote. Napatumba niya ang mga ito para protektahan ang farm at ang mga hayop na kanyang binabantayan. Hindi pinabayaan ng asong ito ang kanyang batang amo. Napunta kasi ito sa bandang malalim na parte ng swimming pool, kaya agad niya itong hinatak papalayo. Ilang hakbang na lang ay malalaglag na ang lalaki, ngunit hindi ito inayaan ng kanyang kaibigang aso. Hindi hinayaan ng asong ito na wala siyang gawin para iligtas ang kanyang mga kaibigan sa nagyayelong lawa. Hindi siya binigo ng kanyang mga alagang aso na si Buster at Jazz nang subukin nito ang kanilang katapatan. Walang pag-aalinlangan, handa silang sumaklolo sa kahit anong oras.
Kahit peste ang tingin ng iba sa kanila, meron din silang puso at isip, lalo na kapag buhay ng kanilang mga anak ang nakasalalay. Walang takot na iniligtas ng asong ito ang batang usa mula sa malalim na ilog at dinala niya ito sa kanyang kaibigang tao para matulungan at maalagaan. Panoorin ang kabayanihang ginawa ng asong ito sa kanyang mga anak na tuta nang salantain ng pagbaha ang isang lugar sa bansang India. Ilang beses itong lumangoy ng malayo ng pabalik-balik para mailigtas sila sa kapahamakan. Bulilyaso ang masamang plano niyang pagkuha sa mga tuta dahil sa malakas na pakiramdam ng mga aso, lalo na sa pagprotekta sa kanilang mga anak. Nagpanggap ang zookeeper na to na nangangailangan ng tulong at laking gulat nila nang biglang kumaripas ang paglangoy ang dolphin para ito ay iligtas. Pagkatapos ng mahigit dalawang buwan na paghahanap sa kanyang nawawalang aso, bigla na lang siyang napaiyak sa sobrang tuwa nang muli silang makita ng kanyang kaibigan. Nanganib ang buhay ng aso nang dahil sa isang napakalaking tsunami at ang may-ari nito ay nawala na ng pag-asa na makitang muli ang kanyang alagang hayop. Pero buti na lang nailigtas ito at muli silang nagkasama. Inalagaan siya ng mag-asawa sa unang buwan ng kanyang buhay. Ngunit pansamantalang kailangan nilang maghiwalay para sa kanyang ikabubuti. Lumipas man ang maraming taon, ngunit ang pag-ibig ay laging nananatili. Para sa mga tao, ang tatlong linggo ay maikling oras lang. Pero para sa kanila, ang tatlong linggo ay higit pa sa tatlong taon, kaya hindi niya maitago ang sobrang saya nang muli silang magkita.
Hindi siya makapaniwala na makikita at makakapiling niya ulit ang pinakamamahal niyang aso pagkatapos itong manakaw isang taon nang nakaraan. Kahit nanghihina, dahan-dahan naglakad si Bentley papunta sa kanyang amo.
You're doing so good. Come on, good boy. Good, it's Mama.
Nawala kasi ito sa kagubatan ng mahigit tatlong buwan at sa wakas magkakasama na ulit sila.
I'm just so grateful for everybody who helped, who shared the post.
Nagkahiwalay sila ng kanyang alagang kabayo, walong taon na ang nakakaraan pagkatapos nitong ma-injured sa sports na kanilang sinalihan. At ngayon, magkikita na ulit sila.
How'd you get him here? How'd you do this?
I make it happen.
How'd you do this?
Look at, look at that. It's his red, it's his barn right there.
Yeah.
Look at your eyes.
Ang oras ay maaaring tumanda, ngunit hindi maaaring mawala ang pagmamahalan sa pagitan ng asong ito at ng kanyang amo.
Oh my goodness gracious.
Halos ayaw ng pakawalan ng gray seal na to sa pagkakayakap ang diver na naging kaibigan niya. Ilang linggo lang ang makalipas, sobrang namiss niya agad ito. Dahil sa kanilang alagang parot, alam na nila kung dumating na ang kanilang tatay galing sa trabaho. Sa ating mga tao, maaaring maikli lang ang tatlong buwan. Pero para sa ating mga alagang aso, sobrang tagal nito. Kaya naman ramdam na ramdam kahit ng mga taong nasa paligid nila ang tuwa at saya ng muli nilang pagkikita. Lumilipad at pinupuntahan ng gansa na to ang taong nagligtas sa kanya. Isang taon na ang nakakalipas. Inabando man siya ng kanyang sariling pamilya, pero hindi pa rin siya nag-iisa, kaya hindi niya ito makakalimutan magpakailanman. Ang lahat ay nagulat sa kanilang nasaksihan nang malaman nila kung sino at ano nga ba itong nakita nilang kakaiba sa loob ng drainage. Sa isang syudad na sobrang busy, sa dami ng sasakyan at tao na dumadaan araw-araw, matatagpuan dito ang isang drainage sa tapat ng isang apartment na madalas daanan ng maraming tao. Isang araw, habang naglalakad ang isang lalaki patungo sa kanyang pinapasukang trabaho, may napansin ito na bigla na nga lang may lumitaw mula sa takip ng drainage. Kasabay ng pag-ungol na pag narinig nino man ay maiintindihan mo agad na humihingi ito ng saklolo. Agad-agad itong nilapitan ng lalaki para usisain kung ano nga ba ito.
At laking gulat niya nga sa kanyang nasaksihan nang makita niya ang isang paa na nakalabas sa takip ng drainage, kasabay ng pagkislap ng isang mata na kanyang natanaw mula sa butas ng takip nito. Umungol ito ng ilang beses na tila nagmamakaawa sa kanya. At nadiskubre na nga niya na ito ay isang pusa na natrap sa loob ng drainage.
어, 됐다, 됐다, 됐다. 다? 맞다, 맞다. 뭐나, 뭐나.
Simula nang malaman ito ng nakararami, ang mga bata at taong napapadaan dito ay inaabutan ito lagi ng pagkain at inumin.
고양이 배탈 나. 그래, 거기야, 거기, 거기.
Halos araw-araw nila itong binibisita at ang pangalan na ibinigay nila dito ay Nabi. Magkahalong saya at lungkot ang nararamdaman ng mga naging kaibigan ni Nabi dahil nagkaroon sila ng kaibigan na nilalaro nila pagkatapos nilang umuwi ng paaralan. At lungkot naman dahil alam nila ang hirap ng sitwasyon ni Nabi sa loob ng drainage.
진짜 저희가 이랬으면은 힘들 것 같아요.
진짜 외로울 것 같아요. 친구들이 없으면.
Kaya naman pagkalipas ng dalawang buwan, simula nang madiskubre ng lalaki si Nabi, ay napagpasyahan na nga nila na humingi ng tulong para mai-rescue ito.
이 개월 가까이 됐어요. 처음 봤을 때보다 확실히 좀 덩치가 좀 있어진 것 같거든요.
Ayon sa vet na kasama ng rescue operation, medyo mahihirapan sila dahil hindi kasya ang ulo ng pusa sa drainage. At dahil sa kipot ng kanyang kinalalagyan, posible itong magkaroon ng respiratory problem kapag nagtagal pa siya dito. Kaya ang naisip nilang paraan ay dapat mapapunta nila si Nabi malapit sa manhole para madali nila itong makuha. Subalit hindi ito naging madali para sa kanila dahil nahirapan silang pasunurin at itaboy si Nabi para mapapunta sa manhole. Mabuti na lang at hindi sumuko ang kanyang mga kaibigan para tumulong dito. Nagkaisa silang lahat kasama ang mga rescuer. At sa kabutihang palad, si Nabi biglang pumasok sa butas na papunta sa manhole. Yun nga lang, bigla na lang itong huminto, ilang metro na lang sana ang pagitan. Dahil na rin siguro sa sobrang pagkalito at sa dami ng tao na nasa paligid, ilang sandali pa ng paghihintay, biglang nanlaki ang mata ni Nabi nang marinig ang pamilyar na boses nang tawagin siya nito. Pumasok sa loob ng manhole ang lalaking kauna-unahang nakadiskubre sa kanya. Tinawag niya ito sa kanyang pangalan dahil na din sa nabuo nilang relasyon sa mahigit dalawang buwan simula nang sila ay magkakilala. Mas nanaig ang tiwala ni Nabi kaya dahan-dahan itong lumapit papunta sa lalaki. At dumating na nga ang sandali na pinakahihintay ng lahat, ang makita si Nabi na ligtas at malayang makakagalaw.
At ngayon, kasama na niya ang lalaking pinagkakatiwalaan niya. Inampun na siya nito at inalagaan at masayang maglalakbay na magkasama habang nabubuhay. Anong masasabi mo sa ating nakakaantig na kwento ngayon? Comment mo naman dyan sa ibaba. At kung gusto mo pa ng ganitong mga klaseng storya, huwag mo kalimutan mag-subscribe. Salamat at magkita ulit tayo sa susunod na video.